So, mayroon din itong Adidas dito mga guys. Ayan. Maganda itong Adidas. So, ang price nito one thousand six, one thousand eight hundred ito mga guys. Adidas. Nike. So, ang presyo nito ay two thousand two hundred again. two thousand two hundred. Size nine and a half.
Parang sapatos ni Boss Elmo. Ganda rin ah.
Yeah. So, magkano presyo?
Nike. Dito yung presyo niya. Ano ganito?
Ang size, magkano, anong size?
Anong size nakalagay dito?
Ha?
Anong size? Ay, sorry. Ah, hindi pala ano.
Okay. Yan. Oh. Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito na tayo sa area kung saan po. Dito po tayo sa Tutuban Mall mga guys, no? Uh, so, update naman tayo dito sa mga okay, okay. So, mga okay, okay na mga sapatos yan, mga segunda mano mga guys. So, dito, ito makikita mo sa second floor, no? Second floor dito mayroon tayong about ng mga, ano, mga gown dyan mga guys. Yan. Samahan nyo ko mga guys. Dito na tayo, pasukin na natin. Let's go! Alright, yan, nandito na tayo mga guys. Shout out po sa lahat mga subscriber, no? So, nandito naman tayo sa about ng mga nakalatag dito. New arrival tayo ngayon. Tayo mga guys. Alright. Uh, new arrival. Welcome to new arrival. So, about ng mga sapatos dito. Let's go guys. So, magkano na mga about ng mga sapatos dito. Alright. So, meron tayo dito mga guys, no? Yung mga ganitong mga look ng ating ating sapatos dito, no? Yan, mga presyuhan natin ito. Yan. Ang Adidas Zone, ang Sun. Yan ang presyuhan dito mga guys. two thousand two hundred mga guys. Yan. So ang size nito, naman tayong about dito, ang ganda ng kulay guys. Panalong panalo ka sa kulay nito mga guys. So about nitong Adidas na to. Yan. Yan. Yan, mga about. So yan mga katulad yung mga guys. Oh. Yan. Yan guys. So ang presyohan nito guys, so nasa yan, two thousand two hundred mga guys. Yan. Yan, sa mga about ng mga kulay ng ganyan na. So mayroon tong Adidas, mga ganito mga Adidas. Halos sa Adidas dito, marakaramihan ng Adidas dito mga guys. Yan, Adidas din oh. So maganda pang ano. Yan, ang presyo nito two thousand, kadalasan two thousand five hundred, two thousand two hundred din mga ganyan. Yan, mga katulad nito mga yan. Yan.
Yan, mayroon tayong ano dito. Yan, New Balance. Yan, katulad ng ganda ng kulay rin, oh. Ang ganda ng kombinasyon ng kulay nito, New Balance mga guys. Yan. Yan. So, ang presyuhan nito mga guys ay two, uh, one thousand six hundred mga guys, one thousand six hundred yan. Yan, one thousand six hundred. So, mayroon naman tayo ng Adidas. Ganda din to. Oh. one thousand eight hundred. Yan. Ganda ng kulay rin. Yan. So, ang size nito mga guys ay uh, size ten. Yan, size ten. Yan. Tulad nito mga guys, ayan, katulad nito. Mayroon naman tayo itong gitong ganda ng kulay rin. Oh. Uh, mocha. Uh. So, ang size nito nine and a half. nine and a half, nine and a half, nine and a half. So, ganda ng kombinasyon, ang uh, ganda ng kombinasyon ng kulay nito, kulay orange. Ayan. Okay, so mayroon tayong ano dito mga guys, yan, papakita. Tin ng kulay dito, mga about ng mga kulay, kulay ng mga ito, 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 ito. Adidas again. Yan, katulad nito. Ganda rin to. So, presyo na two thousand two hundred. Oh. two thousand two hundred. So, ang size nito, yan, eight and a half. Yan. eight and a half ito mga isa. Yan. So, mayroon naman tayo rito. Ano to? Ganda rin nito. Okay pang kondisyon ng ilalim to mga guys. Yan. Uh, yan. So, ang size nito, size forty-five. Ang size forty-five, nine yata. Size forty-five. Yan. Size forty-five. Yan. Mayroon tayong, mayroon tayong Reebok. Ito. Yan, pang jogging. Pwede. Ang gaan ng series ito. Reebok. Uh, size nito, size seven. Ang price nito guys ay one thousand six hundred, uh, one thousand eight hundred to guys. one thousand eight hundred. Yan. Yan. So mayroon tayong mga ito, ito, ito maganda rin to. Adidas. So okay pa ng condition sa ilalim mo guys. Yan. one thousand six hundred. Ang size nito ay eight and a half mga guys. Eight and a half. Eight and a half.
Ayan. Alright. So mayroon tong Adidas dito, pang ano rin to. Ganda na rin tong color ito. Ayan. Ayan. Ay, ang Adidas. So ang size nito mga guys, size eight mga guys. Ayan. Ganda pa ng kondisyon nito mga guys. Ayan. Adidas one thousand six hundred. one thousand six hundred. Okay. So mayroon tayong ganito. Ano naman to? Hmm. So ang size nito size eight. So ang price nito mga guys ay one thousand eight hundred to mga guys. one thousand eight hundred. Yan, mayroon naman tayong ganito guys. Oh. Yan. So baka magustuhan nyo ito mga so mga ano, lock din to mga uh, Nike one thousand six hundred to mga guys. Ang ganda ng kulay. Yan, one thousand six hundred. Yan. So mayroon naman tayo rito uh, Nike. Nike. Yan. So ang price nito ay two thousand two hundred mga guys. So mayroon din itong Adidas dito mga guys. Ayan. Ang ganda itong Adidas. Ayan. So ang price nito one thousand six one thousand eight hundred to mga guys. Adidas. So size po nito size two. So mayroon naman tayong Jordan eleven mga guys. So mga katulad Jordan eleven guys. Yan. Jordan eleven. Yan. So ang size nito mga guys ay size seven. Ganda pa ang condition nito mga guys. So ang presyo nito ay Nike. So ang presyo nito ay two thousand two hundred again. two thousand two hundred. Size nine and a half.
So yan mga guys, ang dami pang pwede mapagpipilian dito ng about ng mga ano, uh, atag dito mga segunda mano mga okay-okay na sapatos dito mga guys. Yan, hindi lang mga itong mayroon dito mga guys, no? Mayroon tayo dito about ng mga nakalatag pang iba rito. So mayroon pa mga boots dito kung naghanap kayo mga boots dito mga guys, yan. Nandito. Mga kulay nito, ang ganda ng kulay nito. So anong ganda ko?
Ha?
Yan.
Parang sapatos ni Boss Elmo. Ganda rin ah.
Yan. So magkano presyo?
Nike. Dito yung presyo niya. May ganito.
Ang size, magka, anong size?
Ah, dito lang yun. Price. Ay, dito yung mga price niya.
Okay, yan.
Ito po yung mga price nito.
Ito pala.
Pinaka-presyo niya.
Oo.
Ito po.
Ayan. Isa-isay mo pa yan. Yan, ito mga guys, mga katulad ng mga ano.
Oh, yan. Ito yan yung presyo. Sige, picture mo lang.
Yan.
<laughs> Picture mo na lang.
Yan. Simple nito. Magkano itong ganito?
Large.
Ito, ito.
three eight.
three thousand three hundred ah, three thousand eight hundred mga guys. Ito yung Nike.
Less twenty-five percent po.
Less twenty-five percent. Jordan, ano, anong Jordan to? Yung white.
<laughs> Jordan.
Ah, magkano po?
three eight din, sir.
three thousand eight hundred.
eight hundred.
Ito po.
four eight.
four thousand. Ito brand new pa talaga yan. Segunda mano rin siya.
Gamit na. Oo.
Okay. Ito po, four eight, four thousand eight hundred ito mga guys. So, ito, ito, ito tayo, mas yung malayo din siya. So, ito po yung Jordan one.
Yung J one three three eight yan.
three eight yan. Ito, ito.
Same lang.
three?
three eight din.
three eight din. Ito, dati mayroon din sila rito. Yan. Dito nakapasok dyan, no? So, ito lang po yung mga sombrero dyan.
Um,
Yan lang. Yan lang sa mga sombrero. Okay. Yan. Yan. Katulad nito. Ayan. Balik tayo doon sa mga bato, mga sapatos na ito, mga yan.